Delta Zipline Discover Park na matatagpuan sa mga kabundukan ng Butuan City. Ang Delta Zipline Discover Park ay nagsimula noong Mayo 2011. At hindi kalayuan sa Butuan City, ang biyahe kapag ikaw ay sasakay sa isang motor ay tatagal lamang ng 15 minutes. At sa pamamagitan sa pagmumotor ng biyahe ng 15 minutes, malalampasan ang isang subdivision sa West High Islands papunta sa Delta Discovery Park. Ang Delta Discovery Park sa kanilang zipline ay sinadya ko itong puntahan dahil isa ito sa mga atraksyon na gusto kong mangyari at gusto kong ma-experience sa aking extreme adventure. Ilang minuto nga lang ay nakarating na kami dito sa Delta Discovery Park at ito ang mga naging eksena.
Ay, bakit close? Entrance dito. So, ito yung entrance niya.
Tila wala atang tao dito sa ticketing office at sarado ito. Ang nadatnan namin ay mga bata na naglalaro sa paligid.
Hello guys! Good morning! So, andito ako sa Delta Zipline. This is my first time na mag-zipline pero ewan ko lang walang tao dito sa my payment here. Mga bata lang andito. Natakot yung mga bata kasi nagbablog ako. <laughs> Ayaw na lang ma-expose. So, hindi ko lang alam kung may schedule ng zipline ngayon. So, hopefully meron. Kasi after lang ng Christmas. So, let's check it out. It's closed after Christmas. Walang zipline. Balik kami bukas. Ayun si Kuya. Hello ma! <laughs> Walang zipline. Mamaya, ay bukas siguro meron na available. Balik tayo. Ito lang talaga yung pupuntahan ko for the rest of my life na mag first time may zipline. O sige, balik na po kami bukas ulit. Since walang zipline is, itotodo ko muna ang iinom ng buko nila dito sa Butuan City. Ito yung, syempre fresh, iba yung buko sa Hong Kong, iba rin yung buko dito sa Pilipinas, no? Saang buko yon ladi? <laughs> Magbubuko juice na lang muna kami dahil walang zipline. Katatapos lang ng holiday. Tara, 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 tara!
Since walang zipline at nakausap po ang nagbabantay sa Delta, dumiretso kami sa isang sikat na bukuhan sa hindi kalayuan sa Delta. Ito ang bukuhan ni Aling Gloria.
Ayun, buko juice. Eh, buko juice. Oops. Buko juice kami.
At nadatnan namin ang mga pulis at SWAT team na mukhang nagpahinga at uminom nga ng buko juice ni Aling Gloria. Dito ay nakausap ko ang isang netizen na nagbahagi tungkol sa Delta Zipline. Habang kami ay nakaupo at nagpapahinga, nabanggit ng isang netizen na ang Delta Zipline ay hindi na gaanong aktibo at wala nang itong masyadong turista na bumibisita dito. Bakit nga ba at ano ang naging dahilan?
Mas masarap yung makapal.
<laughs> Ah, kakanta ka, sir? Ayan, sir. Permission to. <laughs>
Para ma-post ka sa page niya.
Ah, ayan.
Page ni mama.
Wala kasi yung zipline. Yun talaga yung ano namin dun, sir.
Meron ma'am sa Delta, ma'am.
Yung zipline dito, ma'am, hindi na
Sarado.
Ah, sarado ngayon.
Hindi na?
wala na nag-operate.
So, kasi sabi nila bukas meron daw.
Murag okay na siya gibuksan na.
Mag-open na ba?
Baguhan daw nila.
Giabrihan na.
Ah, binago ba?
Di ayos pa bang tarong ba?
Kasi yung, alam ko, yung cable nila, may putol na kunti.
Ha? Huwag na lang. <laughs>
May sira ba, ma'am?
Tutoy kasi
Mami, putol yung ano.
May putol.
<laughs> Baka talaga katapusan ko, Diyos ko, huwag na.
Pero, try mo, ma'am, mas maganda yan na experience, ma'am, kung maputol man.
Eh, hindi naman siguro. Kasi hindi sila mag...
Hindi, mas maganda na experience kung maputol.
Ay, hindi. Baka katapusan ko na yun pag naputol.
Saon daghan mga kay diri no.
Lalo na pag mag-live ka, ma'am, daming magla-live.
Eh, saon na daghan kay no.
Naglalag. <laughs>
Pandemic ba di ba?
Hindi kami natuloy ng zipline, kaya ang bagsak namin is buko juice.
<laughs> Biniro nga naman ako ni Sir na baka maputol yung zipline is maaari akong maging sikat o maraming mag-follow sa akin kapag ako ay nahulog.
Huwag naman.
Loko-loko talaga si Sir.
Hinahanap nila yung channel ko.
Kaya nga,
<laughs> Sabi ko, hindi pa ako sikat.
ako ang tagal-tagal ko na, ma'am, pero hindi sumikat yung ano, paryente.
Oo. Ay, permission to po ha, kung may post kayong ano nyo, okay lang ba? So, ayan guys, kumain ako ng buko. I mean, iinom ako ng buko kasi hindi kami natuloy sa zipline. Anong pangalan ng buko juice store mo, ate?
Ate Gloria.
Auntie Gloria, ayan.
At dito sa bukuhan na ito ay nakilala ko si Auntie Gloria, ang kanyang bukuhang buko juice na napaka-fresh at matamis.
Ayan, nakichika sa mga, ano, SWAT. Ay, buti ang city police. Pakatay.
Hindi naman siguro natutumba ng isa o dalawang araw.
<laughs> Tinatakot naman ako ni Kuya.
Ha?
<laughs> Baka bukas ayaw ko na. Pero open daw bukas. Balikan natin natin.
Black Friday sa magabi.
<laughs> Eh, kasi ito lang yung pinuntahan ko talaga na parang sikat dito sa Butuan City. Mag-zipline. Opo. Ayan si ate. Ayan.
Ayan, putol-putulin mo yan.
Meron silang, oo. Fresh buko juice. Kasi dyan, pagbalik ko dito sa Hong Kong, wala yung buko juice doon. Hindi masarap buko juice ni ate. Ano ate? Pangalan? Ayan, Gloria. Uy!
Namangha ako sa isang habal-habal na motor na dumaan na ito. Wow! Grabe ang mga tao dito, nababalansa nila ang pagsakay sa isang motor. Ito ay tinatawag na habal-habal. Sinasabing ang Delta Zipline dito sa Discovery Park ay hindi na gaanong aktibo sapagkat ito ay mayroong naging problema sa cable o yung lubid na ginagamit sa pag-zipline. Siyempre nga naman, sino ba naman ang taong hindi matatakot kapag nabalitaang mayroong problema ang lubid kapag ikaw ay magsisipline? Mataas ang iyong huhulugan at malamang katapusan na ng buhay mo. At ako ngayon, Ay hindi natuloy sa pag-zipline bagamat nakatikim ako ng isang sikat na bukuhan sa Butuan City na malapit sa Delta.
Maintenance sila kay.
Kaya kung kayo ay mapadpad dito sa Delta Discovery Park, narito ang bukuhan ni Auntie Gloria, matamis at fresh na buko juice. Pwede nyo itong puntuhan dahil hindi ito kalayuan. Mga ilang metro lamang ay mararating mo na ang Auntie Gloria Bukuhan Buko Juice. Pagkatapos naming magpahinga at uminom ng buko juice dito kay Auntie Gloria Bukuhan, ay pinasyalan namin ang Delta Tower.
Sige sir, bye!
At mga ilang minuto nga lang ay mabubungad na ang Mount Mayapay at ang Delta Tower.
Anong tower to? Delta Tower? Let me see. So dito lang to.
Under construction naman ang tulay na ito dito lamang sa ibaba ng Delta Tower.
So hello guys, welcome, and this is a Delta Tower. So ito yung Delta Tower and dun sa baba is sa Delta Zipline. So ito lang yung napuntahan ko dito as is naman na close yung Delta Zipline. At ito naman yung makikita nyo sa side na to is Mayapay Mount. Yan. Famous bundok dito sa Butuan City.
Discover Butuan City dito sa lugar ng Delta. Sana iniibigan nyo ang video na ito. Mag-comment lamang kayo kung may mga katanungan kayo at mag-subscribe sa aking channel, Mommielove Vlogs. Maraming maraming salamat pong ulit sa inyong panonood. Ako po ulit si Mommy Love Domestic Helper, Hong Kong.